Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Yun, ang ganda na ano. <clears throat> Ang ganda na ang moods. Di bale, sa ngayon, ah, ngayon lang ako ulit, ah, tatakbo na naman sa ano, sa ganito, yan, sa mabato. As in, ito yung ano, ito yung parang training ground ko na pinaka maganda at pinaka the best kasi habang ano, habang nauuntog yung, ay nauuntog, habang tumatama yung paa ko sa mga bato, yung talampakan ko sa mga bato, sa mga matitigas na bagay, the more na ano na mas nagiging alerto yung ano, yung paa ko o yung talampakan ko, kasi yung level of sensi- sensitivity mas lalo siyang ano, mas lalo siyang tumataas. Tapos every time na ano, parang nasasaktan yung ano, yung dali. Yan, pasensya na may dumaan kasi nakasasakyan kaya medyo <laughs> napahinto ako. Yan. Di bale habang ano, habang habang ano, habang kwan siya, habang tumatama yung talampakan ko sa mga ma- maliliit na bagay na matutulis or sa kung ano man yung natatapakan ng talampakan ko, yung level of sensitivity ng aking talampakan, mas lalo siyang ano, mas lalo siyang tumataas kasi the more na mas nagiging sensitive yung ano niya, yung, yung talampakan ko, mas nagiging maingat siya. Kumbaga eh, kahit na hindi ko makita yung ano, yung mismong particular object na matatapakan ko sana, parang ma-sense niya kaagad na okay, dapat hindi niya to matatapakan. Kasi alam na niyang ano eh, na, na parang ano, parang nad- nadala na siya. Ano, kaya yun yung magandang, ah, ito yung isa sa mga ano, mga magandang training na ginagawa ko. Lalo na sa akin, barefoot runner ako. Pero itong mga advice na to is for para sa mga ano lang, mga barefoot, mga barefoot runner din na kagaya ko. <clears throat> Yan.
Takbo lang ulit. Yan, di bali ganito lang, paikot-ikot lang ako sa ano, dito sa gantong location. Yan, paikot-ikot lang ako rito. Patakbo-takbo lang. Pero oh, walang ano, hindi naka-open yung Strava, hindi rin ano, uh, wala kang marinig na magsasalita habang naka-video ako. Di bali ako lang magsasalita. Yan. <laughs> Ngayong araw, oh tama. Ngayong araw pala yung ano yung ah, oo tama kasi. <clears throat> Okay, okay. Oo, siya, sige na. Okay, <laughs> pasensya na, naalala ko naka-record pala. Well, yung ano dun, yung yung sasabihin ko sana, yung tungkol sana sa bagay na gusto ko sanang bilhin. Kaso naalala ko na ano, na wala pa sa araw ng sahod. <laughs> Ayan. So di bale yung sahod na binanggit ko, ah, hindi pa yun ano ah, wala pa akong sahod dito sa ano, sa YouTube. Wala pa rin akong sahod sa Facebook. Di bale eh, eligible pa lang ako sa mga face, sa, sa Facebook at sa YouTube. So ibig sabihin, na-reach ko na yung standard nila. Then sana sa mga ano, sa mga supporters ko po dyan, sa lahat po ng mga uh, mga bagong nakakapanood pa lang po sa akin, yan, follow and share nyo naman po ako, tapos mag-subscribe na rin po kayo. Yan, para kahit mga documents din ginagawa ko, at least kahit pa paano meron mo ako mga ideas, thoughts, and kung ano pa yung mga pwede ko maitulong sa inyo, lalo na yung mga taong mahilig sa sports. Yan.
Okay. Rest mode muna. Tayo. Training-training lang kahit na wala pang mismong event. Yan, para uh, mas gumanda pa yung kondisyon ng pangangatawan natin. At higit sa lahat, hindi natin mapapa-, mapapabayaan yung ating sarili, yung ating katawan. At least kahit papaano, nakakapag-ehersisyo tayo. Kasi exercise is the best medicine. Tara, sabay, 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 sabay. Takbo tayo ha. Kahit na mabato yung daanan, kahit mabato yung ruta.
Yan. Tara, tara, tara. Takbo lang. Takbo lang. Uh, sumikat na rin si, ano, si Haring Araw. Bale, parang ito na rin yung ano, yung pinakahihintay ko kanina sa part ng training ko kasi ah, isa din to isa, sa ano, sa mga magandang bahagi ng pagsasanay o pag-iensayo na meron si Haring Araw. Kapag ka, kasi yung katawan natin ay na-expose or mas tawag kasi dito, pag na-expose tayo kasi sa araw, mas lalong lumalakas ang pangangatawan natin. Yung pagka halimbawa, kahit na sa summer season tayo, yan, summer season, kahit nalalabas ka, at least hindi ka na yung tipong parang may irita or may inis kasi immune yung katawan mo sa init. Kahit nga hindi ka na magsombrero, okay lang eh. Yan, so di bale, <laughs> ano, ah, tumatakbo pa ng paa-paa, ayan. Oh, hindi ko na rin alam kung nakailang rounds na rin ako. Kasi hindi ko naman ginagamit dito si, ano, si Strava. Yan. Whew. Ang ganda sa pakiramdam. Whew.
Dali, dali. Takbo!